Ilang araw matapos ang operasyon, binisita ng grupo ng Magandang Gabi Pilipinas ang mga sugatang sundalo. Isa na rito si alias Jerry, ang lead scout ng isa pang grupo.
Anong naramdaman mo nung sinabi sa'yo na yung mission nyo, habulin yung mga ISIS?
Dahil leading ako, sir, ako yung lead scout, sir, medyo kinakabahan, sir. Kasi ako yung nauna, sir, eh, sa lakad, sir. Ako yung gumagawa ng daan. Baka biglang mamaya, andyan na. Talagang medyo kabado, sir, kasi positive yung target na sinabi.
Bagamat hindi inaasahan na sa bahay pala na yun nagkukubli ang target, matapang na hinarap ni na Jerry ang mga armadong kalaban.
Biglang nagkaputukan. Ngayon ko, sir, sabi nila, positive, nandun yung kalaban. Pag akyat ko, kasi lead scout man ako, sir, ko nauna. Nakita ko yung R P G gunner namin na tinamaan na. Nag-init ako, sir. Nagmaneuver pa ako, lumapit ako dun sa may bahay. Nung lumapit na ako, sir, binagbagan ko na binagbagan yung bahay. Pagsabi nung section sergeant namin na assault, inassault ko, sir, yung bahay.
Masyadong mapanganib yung mission mo. At that time, inisip mo na maring ikamatay mo yon.
Hindi ko naisip yung time na yun, sir, na tatamaan ako, sir. Basta ang alam ko, sir, susugod ako, sir. Yun lang alam ko, sir.
Upang tiyaking wala nang makakaresbak pa sa panig ng kalaban, si Jerry ang unang nagtangkang pumasok sa bahay.
Inakyat ko ngayon, sir, yung bahay. Kasi i-clear na nga, sir. Yung pagtadyak ko ng pinto, hindi ko naman nakalain, sir, na nandito pala siya sa side. Nasa likod ng pinto na nakahiga. Pero may tama na, sir. Naunahan niya ako, sir, kasi hindi ko siya nakita, nasa likod siya ng pinto. Yun na, dito na ako tinamaan, sir. Saktong nandun naman yung kabats ko na ano, nabatak niya ako pababa.
Nagtamo ng tama ng bala sa balikat si Jerry. Agad siyang inilayo ng kanyang mga kasamahan mula sa bahay.
Blackout na ako, sir, kasi butas yung ano ko eh, kabilaan. Nasa isip ko talaga, sir, na mabuhay. <laughs> Kaya nilakasan ko yung loob ko, sir, na huwag matulog. Yun yung sinasabi lagi sa akin nung kasama ko na huwag kang pipikit. Kaya pinaglabanan ko, sir, na huwag talagang pipikit kahit na sobrang sakit na ng sugat. Kahit na sumusuka ako ng dugo, hindi talaga pumipikit yung mata ko.
Naisugod sa ospital ang sugatang sundalo kung saan namin ito naabutan na nagpapagaling. Unti-unti na rin itong nakaka-recover mula sa tinamong sugat.
Magandang Gabi, Pilipinas!